Kaayo, kiting lami ani init pa kayo. Ni increase na ang presyo day ani niya kay tag thirty na day katong niaging buwan tag twenty-five pa to siya. Diri ako. Karon kay tag thirty na siya na yung buhok pwede bag inita ani oh. Sa man ba ang ang ani mao thirty? Awa ka na namo ng thirty guys. Murag init pa gyud kayo mga awan ninyo oh. Oh. Para makaingon mo nga lami ang among bingka diri sa Cordoba. Lahi inyong bingka ngadto sa inyong lugar kay gagmay among bingka diri dagko. Mo kita og bingka nga perting lapara be pareho kadako sa imong nawong. Oh, diri ra mo kakita ani sa kuan ha. Sa Dapitan ra ni, diri sa Cordoba ra ni. Mm. Lami jud siya. Mm. Lami jud siya. Mm.
Tag ay sesenta ang
Mm. Lami kayo na. Mm.
Pila to ang kanang ginapay?
Mm. Ano nyo?
Oo.
Pagkalami jud. In ano. Mo ni siya diri ha, mga bingka ni siya diri nga area ha kana. Iapil ni natong tindera kay gwapa man natong ang tindera, iapil ni nato. Oh. Siya guys, kung ari mo anhi mo og Cordoba, nari ni siya sa Dapitan area. Siya makita diri ang bingka kada. Mo na siya pagluto na kanay. Nanao na siya pagluto. Pilukuha na ato ang tindera gyud kay gwapa man ang tindera nato. Nara ni siya diri ha, duol ni nara ni siya sa eskina makita mga bingka ni siya diri.
Try, try tayo kan Wa gani dire. Ina nakuha man dire.
Pwede na di ka makaon pamahaw, paniudto, panihapon. Kanila mo kaon, busog na ka. Kung pa yung ipaabot, bisita na mo diri sa Cordoba. Ari ra mo kakita puro ka ng bingka nga perting lapara. Dagko kayo, dagko pa sa inyong naong.
Uy, ang
Mo ni siya diri ang bingkahan diri sa Dapitan ni siya. Dapitan mo ni ang mga bingka diri ano. Dagko kayo ni siya tag twenty-five ang buok ani niya kana. twenty-five ang buok ani niya. So ganiyon lang siya paghanay sa kanang dayon nimo ibutang ang kanang mga rekado sa uh, ato ang sa bingka. Siya timplada na na siya kana. Ana lang, ana lang siya. Kailangan gyud na isaw. Ana lang. Piso sa ilahang paghimo og bingka diri ah. Mao ning bingka gyud diri namo sa Cordoba kay dagko. Awa ninyo oh. Mana lami kay na, tan-awa ninyo lami kay na pagkahimo oh. Ah, mao na na siya na bingka.